Good day sa ating lahat mga ka-idol. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Pupunta na naman ako magulay ng pananim kong sitaw mga ka-idol dahil may malalaki na naman siyang bunga. Kaya samahan nyo ko mga ka-idol ko. Alright mga ka-idol, nandito na ako sa aking munting taniman ng sitaw. Kaya ako ngayon ay magulay na naman mga ka-idol. Titignan ko kung may magulay na naman. At ito na nga mga ka-idol. Ito, oh, meron na naman siyang malalaking bunga. Akin na naman gugulayin mga ka-idol ko. O ayan, may tatlong piraso kaagad. May tatlong piraso kaagad tayong nagulay na sitaw. At ito mga ka-idol, meron na naman akong ano, may pangbinhi. O ayan, o. May tatanim na naman ako ulit dahil meron na naman siyang nagangu. At ito mga ka-idol, oh. Ito pa ang kanyang mga bunga. O ayan mga ka-idol. Blessings na naman, another blessings, another vlog, another araw, another sitaw na naman tayo. <laughs> O ayan mga ka-idol, meron na. At meron pang bunga banda doon. Oh. Ito pa oh. May may mga ano pa mga ka-idol, oh, maliliit pa ito. Oh. Pagka lumaki na naman yan, di may gugulay na naman ako ulit. At nandito meron din sa mga baba. Yung ibang bunga niya mga ka-idol ay medyo maliit na dahil medyo magulang na rin tong ano, tong pananim ko. Pwede na rin to gulayin dahil medyo malaki na. Ito hindi pa pwede. Oh, ayan oh. Sa susunod na araw pwede na naman yan. At ito, ito mga ka-idol, oh, pwede na to. Ayan oh. Mahaba, mahabang sitaw. Alright. Ayun, marami pa dito. Ayun oh. Ito medyo ano pa, manipis pa. Kaya sa susunod na araw na naman natin balikan na gulayin. Kunin ko lang tong mga pwede na magulay mga ka-idol. O yan. Yan mga ka-idol. Okay.
Ganito lang ang ano, simpleng buhay. <laughs> Sipag lang sa pagtatanim mga ka-idol at meron kang aanihin. Maraming blessings. Ayan oh. Oh. Marami pa siyang bunga. Oh, ito, charan, ang ganda ng bunga niya, fresh na fresh mga ka-idol, walang uod. <laughs> At ito mga ka-idol, meron din dito. Ayan oh. Marami siyang bunga banda dito. Ayan oh. Ito. Ayan. Ito mga ka-idol, oh, may ano pa siya, maliliit. Hindi pa pwede kunin. Mga sa susunod na araw na naman eh, babalikan ko yan mga ka-idol dahil mabilis lang lumaki itong ano, mga sitaw, mga two days. Balik na naman ako ulit dito maggulay dahil marami siyang ano, marami siyang maliliit oh. Ayan oh. Marami pang maliliit na bunga. Tiyaga-tiyaga lang sa pagtatanim mga ka-idol. At meron kang ano, aanihin pagka namunga gaya nito. Yun oh. Dalhin ko muna dito sa aking lagayan. Okay. Ganito lang ang buhay mga ka-idol. Buhay probinsya. At ito meron na akong nagulay na konti mga ka-idol. At meron pa dun na konti. Hindi ko pa nagulay lahat mga ka-idol. O yan oh. Fresh na fresh na gulay. Ito mga ka-idol, may ano, may konti pang bunga. O ayan oh. Ito may konti pa natira. Akin pang gugulayin mga ka-idol ko. Ganito lang ang buhay ni Idol. Tatanim ng gulay, kung minsan ay nagpapatawa din. <laughs> Dahil ika nga nila mga ka-idol, enjoy life lang. Mag-enjoy lang tayo. O yan o. Huwag puro seryoso, kailangan din natin magpatawa paminsan-minsan. Pangit pagka palagi na lang ano, seryoso. Samahan din natin ng ano, ng konting kalokohan. <laughs> Pero yung kalokohan ay kasiyahan, hindi sa masama mga ka-idol.
Ito oh. Ayan ito mga ka-idol, oh, maano pa, medyo pino pa siya mga ka-idol, hindi pa siya ano mataba. Pagka ito ay medyo lumaki ng konti eh, saka ko na kukunin, mga two days pa siguro mga ka-idol eh, babalik na naman ako ulit dito maggulay. Dahil marami pa siyang ano, marami pang bunga na ano, maliliit. Pero yung ibang bunga na niya mga ka-idol, dahil medyo medyo ano matanda na tong tanim ko eh, medyo lumiit na. Hindi gaya dati na ano sobrang haba. Gaya nito oh, medyo lumiit na yung kanyang bunga. Pero ito, yung iba ma, ma ano mahaba pa rin. Oh. Marami pa siyang bunga na maliliit. At may babalikan na naman tayo after two days. Yan oh. Pagka ito hindi na mamunga mga ka-idol, ay akin na namang papalitan ng ano, panibago, para gumanda na naman ang kanyang bunga pagka siya ay namunga. Ganito lang ang buhay sa probinsya mga ka-idol. Ah. So heto mga ka-idol. At meron pa doon sa kabila niya. Kunin ko pa, sayang pagka ano, tumigas lang. Ito oh. Dito pa sa kabila. So right. Yan, okay. Simpleng pamamaraan. Ayun, may uod na ano, yun oh. Yan yung ano. Yan oh mga ka-idol oh. Oy, nahulog. Hirap hawakan yun. Yun pa naman yung ano, makating uod. Yung meron siyang ano, mga itim-itim sa kanyang balat. Makati yun mga ka-idol. Pagka yun ay dumapo sa iyo, sigurado yung ano, yung at meron pang naligaw na gawing binhi. Ayun oh. Okay, wala na mga ka-idol. Nagulay ko na lahat. Maliban na lang dyan sa mga ano, may mga maliliit pa. Kaya iwan ko muna mga ka-idol. Balikan ko na lang pagka ano, pagkalipas ulit ng dalawang araw. Saka na naman ako babalik. So Ito na nga pala yung aking konting ano, konting na gulay mga ka-idol, oh. Yan. Blessings na naman mga ka-idol. Okay mga ka-idol, at may may maagang biyaya na naman ang Panginoon sa atin. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat mga ka-idol ko. God bless sa ating lahat. Thank you, thank you sa patuloy na pagsuporta mga ka-idol. Thank you.